So yun, anyway, good morning mga idolo. Yun, kanina pa ako naglalakad dahil birthday ko ngayon, September twenty-four. Yan, September twenty-four. So, wag na natin sabihin yung taon kasi um, mahulaan nyo pa kung ilang taon na ako. So, nakikita nyo itong paligid ko mga idolo. Hey, <laughs> nakikita nyo itong mga paligid ko mga idolo. Nandito na ako sa Barangay Mabini. Ayan. So kasi uh, mag-aabang tayo dito ng mga estudyante. So, nababati sa atin ng happy birthday. Ayan. Sa bawat bata makakas, um, makakausap natin at babatiin tayo ng, ng happy birthday ay magkakaroon sila ng pa, uh, oh, fifty pesos. Ayan. Lahat ng to guys ipapamigay natin. Lahat nga pala ng to ay labis kong pinasasalamatan lahat ng mga uh, bumibili sa atin sa mga paninda ko. <laughs> Alam niyo na yon, ang ang uh, pangunahing paninda ko ay balot. So, yun, thank you so much nga pala sa laging uh, bumibili kay Mister Rekta Vlogs ng balot. Dahil uh, meron tayong uh, nagagawa sa bawat kinikita natin. So, yun, maraming salamat sa inyo mga idolo. Uh, sana patuloy kayong uh, tumangkilik ng aking uh, ng aking nilalako, no? <laughs> Ng aking hanap buhay. So yun, ito nga pala guys ay matagal ko na tong uh, inipon, tong tig fifty fifty pesos na to. So uh, lahat ng to ay ibibigay natin sa mga kaba, sa mga bata o sa mga estudyanteng makikita natin dito. At uh, so syempre meron tayong twist. At yung twist natin ay um, babatiin lang ako nila ng happy birthday, and then tatanungin ko sila kung ano yung wish nila para sa akin. Yung wish nila para sa akin ay yung hindi yung wish nila na na wish nila para sa kanila. So dapat wish nila para sa akin, no? So ayun, at and then at makaka-receive sila ng fifty pesos. And then meron pang twist guys. Ito yung twist na to. Gusto ko dapat mag uh, at yung ang twist dito is kung sino yung mag-wish, kasi commonly common na talaga yung wish na lagi na lang good health, enjoy your day, and then long live, yung ganun, wish you wish you uh, happy happy birthday, so wishing you all the best, ganyan. So medyo common na yun. So since uh, nasa industry ako ng vlogging, so kung sino man, sino man sa mga bata ang makapag-wish sa akin na sana magkaroon ka na ng million views. Kasi usually guys, nagkaroon na ako ng four hundred thousand eighty, uh, four hundred eighty thousand views yan. four hundred eighty thousand views. So gusto ko, so Kung sino man yung makapagsabi sa akin ng makapag-wish para sa akin ng sana magkaroon ka na ng one, uh, one million views or whatsoever, basta uh, basta related sa vlogging sa vlogging ko, makaka-receive siya ng five hundred pesos. So yun, sana mayroong mag-wish siya sa atin ng ganun para uh, dublihin natin ng sampung beses yung fifty pesos niya. So good luck sa mga uh, good luck sa mga batang makakasalubong ko. And then sana makuha nyo tong uh, ano natin, a twist, no?